Ayan, mainit-init pa, controversial na naman. Si Willie Revillame dahil sa pagiging honest nito. Kahaba, kahit kasi habang naka-ere ang programa ay sinisita niya ang pagkakamali ng kanyang staff.
Wow.
Ang tanong, tama ba na kahit on-air ay manita ang host kapag may nakitang mali sa show?
Mm.
Ang hirap nito, ha?
Yes, ayan. Kayo ba, classmate, tama ba yung ginawa ni Willie na sinita niya ang kanilang
<laughs>
Wow.
floor director nang dumaan sa harap ng camera habang live sila?
O, iba pang staff. Not necessarily siguro si Willie, ah, maging sa ibang show, di ba?
Ah, yung iba, but depende.
Oh, yan. Ba't kasi lagi nabubunot mo
Lagi mo nabubunot ang
Saka
dito?
depende mo.
malitang depende, hindi mo pwede sabihin depende.
Oo. Ay, oo. Ano daw?
Yan, dapat mo sitain ikaw.
<laughs> Oo, dapat sitahin dahil katulad nga, sususugan ko yung sinabi niya na ang isang show, kahit na alam mong merong staff, may production, it's always na si Willie yung host.
Bakit?
Ang, bakit hinayaan ni Willie yan? Bakit ano? Kasi bukod sa pagiging host kasi ni Willie Revillame, Kuya Romel, siya rin ang ano eh, kumbaga overall, parang ganon, consultant or writer in charge of
O, overall in charge of production.
Ah.
production.
Ganon.
So sabi nga niya doon, ano eh, parang tawagin niyo na akong arogante, tawagin niyo na akong uh, prangka, pero kasi siya daw ang sinisisi kapag may pagkakamali sa show. Kaya hindi mo talaga mabiblame kung manita siya pag meron siyang, tsaka personality kasi niya yun eh, personality niya bilang tao na pag may nakita siyang mali, sisitahin niya kaagad.
Hmm. Ay, nako, ako naman, dapat ano, dapat hindi.
<laughs>
Kasi meron nga ang off the air at saka may on, on the air, di ba?
On air, on air,
On air.
Oo.
on air.
So, kapag ganun ka, pati sa on air, pinapakita mo na ganun ang ugali mo, aba, hindi ka pa panoorin sa susunod, di ba? Ay, ganito pala ito. Na, pati sa ano, pati sa area na ninermon.
Wow.
Mga ganyan, ganyan, ganyan. Eh, siyempre, mawawala ng gana sa iyo yung mga viewers mo. Kahit sabihin ganun pa si, si Willie na may ugali, hindi rin maganda na umi-air ka, ipinapakita mo yung ganon na sinisermonan mo pa on air ang staff mo. Pwede mo naman yan i-meeting after ng show. Oh.
Ganun ba yon?
Di ba? Oh.
<laughs> Hindi.
Oh,
Hindi na si Willie yon kung hindi na nita. Ganun lang siya, maintindihan na ng mga staff niya yon.
oh, kahit na si Willie pa yon, dapat hindi niya ginagawa yung ganon.
Oo.
At habang umi-air ang progra- programa.
Kuya Romel. Kuya Romel.
Ah.
Oo.
Naku, nagalit daw ako.
Ay,
Yun lang.
<laughs> Oo.
sorry. Kasi emergency yung kachat ko eh.
Oh. Oh.
Oo. Oh. Go!
Go.
Ikaw, depende.
Anyway, depende. Depende sa sitwasyon.
Oh.
O, paano yan yung depende? Mali ah.
Oh, sabihin mo, kung depende.
O, depende, depende kung gusto ni Willie. Kung nasa mood siya manita, eh, maninita siya. Kung wala siya sa mood manita, depende sa kanyang nararamdaman ng mga oras. Eh, kasi may sinasabi at first ang damdamin, di ba?
Hindi.
Ay, para naman, oh.
Siguro depende. Depende kung kaya naman palagpasin, huwag mo nang sitahin.
Mm.
'Di ba? Kung depende kung Sisitahin mo dahil, ah, yun nga eh, mahirap
Oo,
Hindi, at saka
nga eh.
malita.
Oo.
ano, umi umi-ere ka kasi dapat maganda ang naipapakita mo.
Hindi, depende. Oo. Dapat, ah, actually, ganito na.
Hmm.
Oo.
Parehas kayong may point.
Oo, go.
Ganon.
Go.
Parehas kayong may point. Tama naman na kapag ka, kaya lang minsan talaga, ma, na- nagsabi nga ni Friendship Leader,
Oo.
Hmm.
pinractice na natin ito na alam natin na bawal.
Sa linggo na.
Oo, sa, bawal dumaan sa harap ng camera.
Hmm.
Alam mo, makikita ka. Bakit ka dumadaan doon? Parang ang pangit pakinggan o panoorin. Kagaya ko, minsan di ba nag-ano ako, nagumagad, sabi ni Mildred, nakikita daw ko yung kahit yung kami ko sa show natin, ang ganon, di ba?
Oo.
Oo.
Pero dapat sinisita niya ako.
Sinisita ko siya.
Oo.
Oo, pero hindi on air.
Pero doon ako na-open, oo,
Mm.
Pero hindi on air.
hindi on air.
Mm.
Ganon lang.
So, doon ka dapat <laughs> pero din, kumampi.
Oo. Correct. <laughs>
Kaya lang minsan,
Kasi, kasi nangyayari po yan ha. Pagka minsan may na-, pinupulot siya, nandyan ako yung ulo niya nakikita.
oo, nakikita,
Mm.
Nag-, hindi ko siya sisitahin ngayon.
<laughs> sinisita niya ako.
Pero
Correct.
Oo.
mamaya, ikaw na ulo mo nakita
Oo, 'pag
Correct.
kanina.
'pag
Eh, pag ako,
Oo.
off 'pag off the air 'pag off the air na dun mo siya
tignan mo yung ulo ko. Correct.
Oh, pag
sinisita,
Eh, yung ulo ko
off-air.
which is tama naman dapat, oh.
parang bolang kristal na hinulaan niyo dito sa ulo ko. Naabot tayong one hundred thousand kagabi. Yan nangyari nga.
Yay!
Congratulations po!
Congratulations!
Abante Teletabloid one hundred thousand na dahil sa tuwa po ng aming bossing na si Ma'am Jen. Diyos mio, nagpadala ng maraming maraming McDo at nag-take out pa kami.
Oo.
Abante YouTube,
Nag-celebrate kami kagabi.
<laughs> Oo.
Abante YouTube.
Abante YouTube.
Oo. At magpapakain
Congratulations.